What's up, what's up guys? Meron naman tayong dumating na parcel. Itong order natin. Ano kaya itong <laughs> order natin? Tingnan natin guys kung anong... Pero palagay ko guys, ano to? Uh, housing. Housing ng cellphone. Tingnan natin guys kung tama ba ang dineliver nila sa in-order ko. Kasi ang in, hindi, habang hindi, hindi pa to bukas guys ha. Sabihin ko dito na ang in-order ko yung design na may dragon. Wala pa tong bukas guys oh. Pero tingnan natin kung anong dinideliver nila. Kasi nakaraan, yung order ko, ito guys oh, yung order ko ano to? Heating knee. Ito yung order ko da, nakaraan, heating knee. Tapos ang dumating, alam nyo guys, dumating. <laughs> Yung dumating guys, yung dineliver. Alam mo, heating knee, pang ano sa tuhod ha, panglagay ng tuhod. Pero tingnan mo ang dumating guys. Laptop stand. <laughs> Laptop stand. Wala naman akong laptop. Bakit mag-order ako ng <laughs> laptop stand? <laughs> Kulo, tingnan mo mga guys oh. Alam mo, heating knee. Ang in-order ko, heating knee, panglagay sa tuhod. Ang dumating, laptop stand. <laughs> Pero ito bago, bago natin mag-ano. Ito, dito, dito naman tayo sa order ko dumating ngayon. Tapos ito pala guys. Alam mo guys, oh. Meron akong in-order pa. Kala ko talaga na, sabi ko, ay, mura lang to ah. Laki-laki, lagyan ko ng mga brief ko. <laughs> Parang mura yata tong ano na to ah. Yung kabinet na to. Sabi ko, mahirapan siguro ko pagdating nito. Uh, pag-uwi ko, ikarga ko lang sa motor. Alam mo pagdating guys. <laughs> Di na, di na dumating guys oh. Kabinet. <laughs> Ito yung mga kabinet, isang dangkal. Sabi ko, nakita ko sa ano. <laughs> Yung nakapost, akala ko kabinet talaga eh. Laki-laki eh. Oh. Six layer pa. <laughs> Six layer, sabi ko, ay, malagyan ko to ng mga brief, mga ano, ganun. Pwede malagyan, ganun. Tingnan mo, dumating. Sabi ko, mahirapan yata ako pagdating nito ah. Eh, siyempre, isip mo, kabinet. <laughs> Yun pala. <laughs> Laruan ng bata, oh, yung uh, jewelry, ano pala, box. Nako talaga, oh. Tapos ito na naman, oh. Ah, ito. Ah, ito na yun, yung isang order ko.
Tingnan na naman natin to guys, yung ano ha. Ito, i-ano na natin to kasi parang kalat to ha. Ah. Ito makalat. Ito naman guys, oh. Ito. Itong bagong dating ko na ano. Tingnan natin to kung ano. Pero palagay ko ano to. Keystone ng cellphone eh. Housing. Hindi pa to bukas guys ha. Pero sabihin ko na to dito. Ang in-order ko, yung dragon ano, design. Yung dragon ng design. Color, yung kulay niya, gold. So, tingnan natin kung anong tama bang talagang dineliver nila. So guys, buksan natin to. Wala pang bukas yan eh. So, binuksan natin to guys. Oh. Ito. Ayan. Magkano to? one fifty pesos. Tapos ito guys, yung cabinet order ko. Sabi ko, ay mura lang to ah. two fifty lang cabinet. May lagyanan ako ng mga brief. <laughs> Tingnan nyo guys, oh. <laughs> Cabinet nga, isang dangkal, oh. Laruan ng mga bata tong cabinet na to. Tapos yung isa naman, yung panglagay sa tuhod, yung parang degarter na ano, hitting ni. Ito na mo, dumating laptop stand. <laughs> Ah, ito, ito. Ito, ito pala. Tingnan natin tong isa. Kung tama ba tong dumating nila, hinatid, dineliver. Ang, pero palagay ko ato to. Kissing. Pero tingnan natin kung tama ba yung dineliver nila kasi ang ganda pagka-box ah. Sirain natin to kasi <clears throat> sirain natin to kasi sirain naman talaga to eh. Karton lang to box. Tit, tit, tit. Tingnan to guys ha. Ito. Yung ano nila ha. Kung tama ba yung order order ko at, at saka dineliver nila. Kasi ang dineliver ko yung dragon ang ano design. Tingnan natin kung tama ba ha. <laughs> Sticker gold. <laughs> Sticker lang pala guys. Naku, akala ko talagang Yan ang hirap talaga sa online. Mahirap mag-order sa online guys. Mo guys oh. Kasi ito yung cellphone ko, Reno C, Reno six Z. Pero okay naman guys. Makintab siya. Tsaka ano. Pero ang ano lang, akala ko talaga sticker dragon lang pala guys oh. Yan guys oh. Si Reno, Reno six yung cellphone ko kasi Oppo Reno six Z. Z. Eh, nag-order ako nito sa ano, nakita ko sa Lazada. In-order ko. Pero tama naman yung dineliver nila, dragon. Ito guys, dumating na. Tingnan natin. Pero akala ko gold na gold talaga yung ano, sticker lang pala na gold. Pero tingnan mo doon sa ano guys, sa post nila, ano, gold na gold talaga. Parang ano siya, hindi sticker tingnan. Parang nakaukit na dragon. Pero iba pa talaga, iba talaga sa ano, pag dumating. <laughs> Iba talaga pag dumating guys. <laughs> Thank you. Maraming maraming salamat guys sa inyo ha, sa panood ng video ko na inano ko lang to sa inyo. Sinishare ko lang sa inyo yung video ko guys. Thank you guys ha. Maraming salamat. Pakipollow lang sa ano ko guys, sa YouTube channel ko guys. Maraming salamat mga ka-idol. God bless sa lahat ng mga ka-idol. God bless. Uh, tingnan natin ng maigi pag mag-order tayo sa online mga <laughs> ka-lods, mga ka-idol. Thank you mga ka-idol. Salamat sa inyong suporta sa pagpanood sa mga video ko. Kahit hindi man masyado pa maganda dahil baguhan pa lang tayo, ma masyado pa tayong nahiya sa mga video natin. Uh, maraming salamat sa inyo guys. Thank you, thank you. Maraming salamat. God bless all. Thank you.